Hello mga sis, this is FECAZIMA, ang inyong Filipina dito sa Romania. So, ngayon, after two weeks, ngayon lang ako ulit nakapagawa ng video. And uh, wala ako ibang wala ako ibang mai-update sa inyo, kundi magsasagot lang po ako ng mga comments at saka inquiries po ng mga ating mga kababayan o ating mga sisters na nagtatanong kung paano makapasok dito. So, lahat sila ay, actually lahat ito ay na-video ko na ito nakaraan, na-vlog ko na ito, pero I think merong iba na hindi ko lang naisali doon sa sa last video ko kasi meron tayong kababayan nagtatanong kung how to apply a tourist visa from Hong Kong to Romania. Sis Charmaine, um, wala po akong idea for now tungkol sa ganyan. Pero pag galing sa Pinas, meron po, uh, experience lang po ng friend ko. Kasi nag-tourist visa po siya papunta dito and kanyang boyfriend po ang gumasto sa kanya. And kailangan sa kanyang pag-apply papunta dito, galing siya ng Pinas, hindi siya kasal. So, ginastusan siya ng boyfriend niya sa requirements, everything, pati sa tickets. Tapos, binagsakan yung kanyang bangko ng pera sa halagang two hundred fifty thousand for showing money sa, sa Pinas Immigration. And then, um, ginawan siya ng invitation letter. Ganun. Later talaga. Invitation letter. <laughs> So, yun yung ginawa sa kanya. And then, marami pang ibang process. Pero, yan, parang, parang mas madali siya. Ganun, galing sa Pinas. So, inabot lang yata siya ng three months sa pag-process and then nakaalis na siya. Galing sa Pinas tourist visa. Next. Yung mga galing po sa Pinas, actually po kasi wala na ako sa agency ko. Gusto ko sana kayong tulungan, kaya lang, eh, lumabas na ako sa agency ko. <laughs> Ganon. Parang gusto ko lang magkaroon ng sariling, ano, sariling desisyon sa buhay. <laughs> So, wala na ako doon mga sis. Pero, meron akong agency na i-recommend sa inyo. Ilalagay ko dito sa des- description box. Okay. So, pasensya na kayo at nagle-learn pa lang ako sa aking pagbablog. So, yon pa lang po muna and from Qatar. Qatar po ako sis. Hi sis Sarah. Ano po, um, mahirap po yata kumuha ng ano dyan, ng mga requirements pag nasa part kayo ng Middle East. Kasi syempre mga employer medyo stricto. Tapos pagdating naman sa, sa schedule nyo, pag maglabas-labas kayo para sa mga visa appearance, baka mahirapan po kayo. Masasayang lang po yung money na pag-a-apply nyo. And next, Um, okay. Si Sis Dasala. Okay. Ah, plano ko po ko pa mag-apply sa'yo. Tapusin ko lang kontra ko, one year pa po. Ano sis, okay sana. <laughs> Kaya lang wala na po. Bigyan ko na lang po kayo ng, ng ibang agency para makapag-try po kayo mag-inquire, mag-apply. Okay? So, <clears throat> hi Sis Larina. Ano po, wala po akong mga number ng mga ibang agent. So, bibigyan ko na lang po kayo ng name ng mga agency para doon na lang po kayo magdiretso inquire. Okay? Mga Pilipino naman po yun. Huwag kayo mag-alala. Magkano po ang processing fee, sis, from Hong Kong? Ah, ako inabot ako ng sixty K pesos lang, sis. So, kaya nyo yan, okay? Kaya nyo yan. So, at magkano ang exact amount na binayad mo for your Schengen visa? Ano po, ang Schengen visa natin is employer po natin ang sumasagot. Pag nandito na po tayo, sila po yung magpa-process. So, ang Schengen visa, nasa I D na po natin. So, ang I D natin in two years, kumbaga ano, Schengen na siya. Belong na siya sa iba't ibang part ng Europe na Schengen visa. So, pwede na kayo makakalusot kung saan-saan as long as meron kayong I D na dito sa Romania. So, Dina, Dina Guerrero. Hi ga, new subscriber, saan agency mo dito sa Hong Kong ga para ma-visit ko Sunday? Mag, magkano gastos mo H K D? Hi, hi sis, ano po tawag nito? <laughs> Wala po tayong agency dyan sa Hong Kong ha. Kasi merong agency dyan, pero eh, ang mahal ng singil. <laughs> So, abutin pa kayo ng ilang buwan. So, nag-direct hire lang po tayo. Meron tayong agency dito sa Romania. Yun na lang po yung pagtiyagaan nyong hanapin. Okay? So, ganun lang po ang ating processing. Be current, currently, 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 <laughs> currently Hong Kong, currently Hong Kong, pwede ba? Pwede pa ba forty-nine years old? Medyo ano po, medyo tagilid na po tayo sa forty-nine years old. Kaya sabihin natin na very strong pa po tayo, pero medyo late na po tayo. Siguro mga ano po, forty-five, ganon. forty-five pababa, pwede pa. And then, kasi dito po, bakbakan talaga ang trabaho. <laughs> Promise, promise, bakbakan ang trabaho. Ngayon, kapag matagal ka na sa amo mo, meron ka ng maayos na pahinga. Or kapag matagal ka na dito sa Romania, maganda na yung benefits mo sa trabaho kasi bali, magkakatrabaho ka na lang ng eight hours to ten hours a day. Tapos, meron kang two weeks day, ay two <laughs> days na day off sa isang linggo. So, okay din, 'di ba? Pag matagal na.
Si Joy, Joy, yeah, Joy. Okay. Hindi ko maano yung pangalan eh. Me Joy. Sige sis. Sa Hong Kong po ako, naligaw ako dito po sa kakahanap ko, saan agency pwede po mag-apply? Ang agency, wala pong agency dyan. Ilalagay ko na lang po dito, tsaka kayo na po maghanap sa Facebook, okay? <clears throat> At saka wala, yung Top Consult Agency, wala po lumalabas sa Google. Tama po ba yung spelling? Tsaka ano po yung second agency na sinabi niyo po? Ano din po spelling? Salamat. <clears throat> Yung agency po na Top Consult Agency and D C Employment Agency, hindi po talaga natin makikita sa Google. Wala po yan sa Google. So, ano lang po, wala rin po silang page, wala pong Google, pero dyan po ako galing. Legit naman po yan. Okay? Legit. Si Natalie Nicole, sis, wala tayong agency dyan. So, ito nasabi ko na to. So, lahat ay nasabi ko na mga sis. And, I think ito lang muna yung update ko sa ngayon. Sa mga gusto naman talaga makapasok dito, tiyagaan nyo na lang po maghanap ng mga agency. Marami po dyan. And itry nyo na lang din po yung mga agency na ibibigay ko dito sa description box para po meron din po kayong idea at makakapag-inquire din po kayo sa iba. Kasi sa akin medyo tagilid na po at ang mga applicant ko siguro one month na po, two months na po sila naghihintay. Wala po ni kahit ni isang update galing sa agency. So I think po, uh, nag, nag-ano na po, uh, unti-unti na pong nag-stop yung agency or I don't know if they are still working. Pero I hope so na kumukuha pa rin sila ng mga applicant na galing sa Pinas or sa ibang bansa para mas marami tayong mga Pilipinang makapasok dito sa Europe at magandang opportunity naman po ito para sa ating mga Pilipino at Pilipina. So, yan lang po sa ngayon and sa aking status po, um, waiting pa lang po ako sa aking papel and processing pa lang po for, for secret. <laughs> So, yan na lang po muna ang aking update at saka isi-share sa inyo. So, I hope magkita-kita po tayo sa susunod na video and sana wag po kayong magsawang makinig at manood sa aking walang ano, walang kabuluhan, <laughs> ano, kwento-kwentuhan, ganon. So, para naman po sa iba, big help naman po ito na magkaroon sila ng ideya kung paano sila makapasok dito sa Romania. So, ganun lang po and pray-pray lang po tayo palagi dahil po sa mga bali-balitang gera. So, dapat po ay laging, laging ano po, laging malakas ang ating pananampalataya sa Panginoon. So, yan lang po sa ngayon and I hope to see you again. Bye-bye.